Magandang araw mga katropa. Panibagong araw, panibagong vlog tayo ano. Itong hawak ko mga katropa ay isang buong niyog. Ito mga katropa ay pinaniwalaan di umano na isang mutya daw ng niyog. Kaya kapag nakakita ka raw nito mga katropa ay itabi mo. Dahil marami daw magiging magandang blessing ang darating sa'yo. Una mga katropa, makakahanap ka daw ng tamang tao. Ito na mga katropa yung nakuha nating mutya na niyog ano. Binibiro ko lang kayo mga katropa dun sa mutya na makakahanap tayo ng tamang tao. Ito mga katropa ay nakuha ko nung ako'y naglukad. Ay tinabi ko mga katropa kasi ito mga katropa makabibihira lang ito. Ito mga katropa ay sinasabi nila may tagabulag daw, tigabulag na makakita ka raw nito ng kung ano, ng mga maligno. Sabi ng mga matatanda nung unang panahon. Kaya ito mga katropa, kapag nakakita talaga kami ng ganito ay tinatabi namin. Para hindi naman masama ang mga katropang maniwala sa mga sabi-sabi. Ano? Sige mga katropa, maraming salamat sa panonood. Ano? At sana'y nagustuhan nyo. Pakishare naman. Maraming salamat.